Tunay na kainan ng probinsya.
Junjun yan na.
Ah.
Kainan na.
Si Junjun, nasaan?
Pakwan, gusto mo?
Nasaan si Junjun?
Junjun! Junjun! Where are you?
Ito talaga ang tunay. May pa-dessert pa di pakwan, oh.
Meron na kayo kumuha. Bilis ng kamay nyo.
Hindi nakala. Humihinga pa ba si Junjun?
Kaya ako si Junjun, papasabay sana ng kanin.
Hanapin mo si Junjun.
Asa mo si Junjun? Yun ba? Tingnan ko.
Kain na na, dali na. Oh, Rafael. Kan kang.
Masiram pati ang pakwan, matamis, ha?
Yeah, ko.
Hmm.
Wait lang.
Mmm.
Natural flavor.
Yum, yum.
Ano to kainin, mi?
Hindi mo alam kainin yan.
Pag di ka marunong kumain yan, maga ang bibig mo dyan.
Alam mo, ang mga, ang mga pawang profession.
Lo, norin pa niyan, lo. Ay, ngay ka nga doon, lo.
Alam mo, um, ang mga pawang professional lang kumakain yan.
Norin pa?
Ano ba tawag nito? Ano?
<laughs> Pitik to eh. Hipong urong.
Ano ang tawag niyan?
Hipong urong to sa atin eh.
Ha?
Ay, pitik.
Sabihin mo.
Ito kainin.
Bantayin ko yan.
Biyakin mo yung ano, hawakan mo yung mga paa, tapos biyakin mo ganun.
Bantayin ko.
Mga paa. Marami pa yan, boy.
Hmm.
<laughs>
O di ba ka?
Marami
Si Junjun, nasaan?
Si Jun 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 Mayo nag-uruli na.
Ang si Junjun, oh.
Ay, Jun Jun eh. Kilala eh.
Diyan.
<laughs>
Si kaibahan min Junjun, nasaan na?
Maano yung si Jun Jun? Suba ko managakan. Hindi kinagatan ko.
dito.
Ano ba yan?
Ayaw biyak.
Ito talaga ang totoo.
Ano?
Boy, boy, ito talaga ang totoong probinsya.
Hmm. Hmm.
Dami.
O di ba go?
Sabay. Sara.
Kutsara, social ka.
No, may maluto pa ligdi. Eh, burin ni kabayo.
Wala yung tubig.
Ano man eh?
Makalulog pa sa kaldero.
Wala nang ba, ya babla.
May tubig.
Dami pa naman, ba?
Ha?
Tubig daw.
Gumana may tubig.
Ano ba?
Laro lang ng karne doon, lo.
Ay na.
Wala na? Wala na karne?
Ang dami tanggalin yun.
Sinigang?
Wala na daw, ma? Ah, baba mo.
Ikaw, masige mo sa naman ang serve, di ka nagkakakan.
Kadakol pagkakanon naman sa laog. May suka baga umagang yan oh.
Buram. Eh, bangkurat yan, masarap yan.
Uy,
<laughs>
Magkakainit ka munta ha.
Ow.
Oo, diyo. Kuwit sa'yo mo, tanaw, ubusan ka.
Siram ko tayo.
<laughs> Kuwit ning...
Bawal yan sa...
Ito ang pamilya ko talaga. Ganito kami pag kumakain, pag umuwi kami ng probinsya. Talagang
Masarap dito. Nasaan na? Saan ni mama yan? Yummy, yummy, yummy.
Matubig kaya.
Yummy, yummy.
<laughs> Yummy.
<laughs> kamayan talaga, di ba?
<laughs> Okay. Mm, kamaya na.
Alam mo pa ang gusto kumakain ditong isda?
Masanggang kakakaon.
Yung ano, boy? Yung pagi, boy.
Ayun nga yung...
Pagid eh.
Mm, yung gagataan mo siya ng may
Ayun ang iuwi ko pag ano eh.
Mike. Malunggay.
malunggay.
Maanghang, masarap yun eh.
Tapos ang gata medyo maano, no? Oo. Maasim-asim, no?
Nakuha daw akong plato. Lunggo na mga ka-istorya ni Maya.
Dahil magkasama si kay Junjun pati si Tito Justin.
Ano na yun si ano?
Alam mo bang ito ang paborito kong bata dito sa lahat ng batang ito?
Sino?
Ito, oh. Yan, oh.
Sana mo akong paborito ka niya. Kasi mamaya nag-expect ka dyan eh.
Oo. <laughs> Grabe yan ni Ante. Kaya nga,
Uy! Bako na si Monmon, ma.
ayaw ko niya.
Irak man ni Monmon ay. Irak man Monmon.
<laughs>
Mon, ibi na mon. Irak. Irak ka mamon.
Dahil mawala lang si Ate Maribel, iiyak na yun. <laughs>
Naalala mo?
Nagwawala na eh.
Mon, kala ko ba, ikaw paborito ni Mama.
Pag tumalikod lang siya, tumalikod lang si Maribel, ano?
Ah, parang ano na eh.
<laughs>
Hmm.
Parang wangwang eh.
Ngayon wala, ngayon wala na eh. Wala na, no? Bahala kung umalis ka. Sino ang love ni Ante? Paano si Rafael na ngayon ang love ni Ante? Wala na si Monmon?
Mo na.
Monmon, nagparalusik ka kaya, Mon?
<laughs> Ay, Diyos ko, Lord. Tayuan pa sila kumain, oh.
Baka nabidyo na ako dyan na. Naghigop pati ko sa mundo ka.
<laughs>
Ah.
Kailangan talaga.
Mahiling ko ni <laughs> Dahil na lugod.